So sino ngayon ang mas matimbang sa'yo? Si Totoy? O ang pamilya mo? Kailangan mo magdesisyon dahil kung hindi, ako ang magdidesisyon para sa'yo.
Ano? Ano ba pinagsasabi mo?
Tama na! Tama na!
I suggest, lapitan natin yung mga don na kaalyado ng papa mo. Makakatulong sila lalo sa ganitong sitwasyon.
Magpatawag ka na ng meeting.
Will do.
Kiko, sigurado ka ba na okay ka nang umuwi from here?
Baka makita pa tayo ni Totoy, mahirap na.
Sana pag-isipan mo mabuti yung napag-usapan natin.
I really hope you make the right decision, Father.
Jenny? Blanca? Anak.
Nasaan na ang padre de pamilya niyo?
Umuwi siya sa mansyon ng mga Perez. Pero ginagawa namin ni Dwayne ang lahat para makumbinsi siyang pumanig sa atin.
Dapat lang. Para naman complete family tayo sa araw ng kasal ni Dwayne at ni Amber. Di ba, anak?
Sana ganun din ka-smooth ang pagkawalang sala para kay Don Silvio, no? How about we put the blame on someone who is insignificant? Kagaya ni Arturo Prago. Siya naman nagsabi na siyang may-ari ng lupa doon sa Bagong Paraiso, di ba? So, let him have it.
Kung tapat tayo sa mga kababayan natin, kailangan natin itigil ang sugal na nagpapahirap lalo na sa kanila.
With all due respect, Totoy, this is a huge decision.
Gusto ko sanang humingi ng tawad sa inyo sa matagal na panahon na pananahimik ko.
Ako si Attorney Christopher Jacinto, ang legal representative ni Don Silvio Castillo. Tulad niyo, si Don Silvio ay isa lang ding biktima.
Sama-sama po tayong lalaban sa katiwalian.
Kailangan ko ng dalawampung milyon ngayong araw.
Anong paggagamitan mo ng pera?
Tutuparin ko yung pangako ko kay Don Pedro.
Masikip ha?
Alam mo, Don Silvio, hindi ka lang isang don. Ah, isa ka rin mahusay na artista. Pabilib mo ako doon. <laughs>
I hope it works.
Sigurado.
Kaya alak!
Hello, Totoy. Napatawag ka.
Tito Argo, nakausap ko na lahat ng may hawak na negosyo ng mga Perez.
That's great news. Uh, happy ako na interesado ka na sa family business.
May mga kailangan asikasuhin. Kailangan kita dito. Nasaan ka?
Ah, uh, nandito lang ako sa isa pang meeting. I'll just wrap things up and I'll see you home. All right, kid? Gentlemen, sorry ah. Tumawag lang si Totoy eh. Yeah. Iha, pwede bang tumabi ka muna? Oh, pare, ano nangyari sa mga mukha nito?
Ginood time ko lang sila. Kasi sinabi ko, kumanta ka na sa media tungkol dun sa mga koneksyon nila sa mga ghost projects ng gobyerno.
Salbahe talaga tong si Don Paco eh, no? Bakit ko naman gagawin yun? Unless sumablay kayo sa akin. Ha? But, forget about it. Let's drink.
Pero speaking of Totoy, Engineer, siya lang ang pinakawalang alam tungkol sa kalakaran. And yet, siya pa rin itong nasa pinakatuktok. How do we know he can be trusted? Na pagdating ng araw, pwede siyang tanggalin. How do we know we don't have another Dwayne on our hands?
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakara kumantang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salot, pero mga katawan na katapal na bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ito ko na lang kung hindi sila kinabutan. Patalas yung mga panalaraw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupsya o maginaso, kanilang baluti, baluti ng palato. Bulutong pumanday, bulutong Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Panay tuwid para di tambeng mga pagdato sa pag-asa na yung tamyento. Teka nga, sino bang nagpapapapel? Mga pangalan ng tinala sa papel. Ayaw kong makibahagi, huwag ka nang pumapel. Gunitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang lupi lang nakapuko na mithi. Pagdating ng buka, liwayway sa wakas ay naiwawagay na rin natin na tatlong bituin na isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapor na pala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Gusto ko sanang humingi ng tawad sa inyo sa matagal na panahon na pananahimik ko. Pero dahil sa kalagayan ko ngayon, siguro naman alam niyo na kung bakit.
Ako si Attorney Christopher Jacinto, ang legal representative ni Don Silvio Castillo. Tulad niyo, si Don Silvio ay isa lang ding biktima. Biktima ng mga masasamang loob na gustong ibaling sa kanyang sisi ng kanilang kasamaan. Pero di siya patitinag at handa siyang tumulong sa mga kapwa biktima ng mga katiwaliang ito.
Sino pa po ba ang magtutulungan kung hindi tayo-tayo lang din? Sama-sama po tayong lalaban sa katiwalian.
Amber.
Andyan ka na pala. Si Papa.
Um, dumiretso sa bar. Kanina pa siya naiinis dun sa neck brace niya. Ginagawa mo dito, Amber?
Halata nga sa video. Thank you for doing this para kay Papa.
Oh, saan punta nyo? Ano yung dala-dala nyo?
Ah, pupunta po kami simbahan, Father. Mamimigay po kami pera sa mga tao.
Ano? Mamimigay ng pera? Bakit?
Huwag kang mag-alala. Umpisa pa lang to. Plano kong tulungan ang taong bayan ng Pook Paraiso. Marami pa akong hinahanda. Pero ito yung pinakamadaling gawin. Teka, nasan ka nga pala kahapon? Dito nakita.
Namamasyal, naglalakad. Di ba nga sabi nga ng doktor, gumalaw-galaw para manatiling healthy ang puso.
Ganun na, Father, ha? Father, sana po pala sumama kayo para makapag-exercise, uh, exercise kayo. <clears throat> Sakto. Bigat nito. Pagod na nga ho ako eh. Kaya pwede niyo akong tulungan.
Oras na para harapin natin ang mga kanayon natin.
Father, mauna na kami ha.
Sandali!
Amber, we don't have to do this. Walang nakakita sa atin.
Ano ibig mo sabihin?
Alam naman natin pareho kung bakit tayo magpakasal.
Para mapasa inyo lahat ng nanay mo, ang lahat ng pag-aari namin to defeat Totoy.
Oo. At para maging ikaw ang paborito na anak ni Don Silvio. I understand. It's transactional. There's no feelings involved. Kaya hindi natin kailangan gawin ito. Okay?
Walang halong feelings. But it doesn't mean that, that I don't feel something.
So you know how to play, huh?
Baka nakakalimutan mo na I am a Castillo.
Anong ginawa nila sa bayan natin?
Saan tinutukoy ni Kuya Totoy?
Sino pa ba? E di mga Castillo, Don Silvio, Doña Ruby, lalong-lalo ni Dwayne.
Kung ano-ano yung ginagawa ni Dwayne habang naghihirap yung mga tao na bumoto sa kanya bilang congressman. Habang siya nagpapasarap sa Maynila, mga tao dito, walang makain.
Huwag natin kakalimutan ang kontribusyon ni Don Pedro sa kahirapan ng mga tao dito. Nakita na niya kung gaano kasalimutan buhay ng mga nasa laylayan eh, pero wala naman siyang ginawa.
Kaya nga po tayo pupunta ng simbahan para punan yung pagkukulang niya.
Uy, ayos to ha.
Brother Malakay!
Oh, Father Nico!
Oo,
<laughs>
oo, oo.
Totoo ang balita na nakabalik na kayo dito sa Pook Paraiso.
Oo. Oh, mga kasama ko, si Jet, si Totoy, tsaka yung bago namin kasama, ah, si Bricks.
Ano po? Kumusta ba? Ay, Bricks.
Oh.
Easy, brother!
Nice. Ay, ay.
Long time no see, brother.
Okay.
Nice to meet you po, brother.
Nice meeting you, Bricks. Welcome back, Jet. Totoy. Hindi nawalan ako ng pag-asa na makakabalik kayo dito. Hindi ko man lang inisip na kayo ang pasimuno ng pagsabog nitong simbahan.
Hmm. Salamat, salamat, salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Totoy, oh. Ang ginagawa niyan? Ano ginagawa ng civilian dito? Ha? Dito! Susunugin niyo ulit ang simbahan, ha? Hindi na kayo pwede dito!
Mga kapatid! Mga kapatid! Huminahon kayo! Huminahon kayo! Hindi sila na parito para manggulo. Gusto nila kayong kausapin.
Anong gagawin yan? Anong usapan? Sinunog na yung simbahan natin yan.
Huling beses na nakita ko kayo, tinaboy niyo kami para sa kasalanan na hindi namin ginawa.
Sinungaling. Sinungaling siya.
Kahit sobrang sakit, pinilit namin bumalik. Para sa inyo. Para sa Pook Paraiso. Para tuparin ang pangarap ng tatay ko na si Alan Monte. At para punan ang pagkukulang ng ama ko na si Don Pedro. Oo, ama ko si Don Pedro. At hindi niya anak si Congressman Dwayne. Congressman nga ba talaga siya? Nasaan yung congressman niyo?
Really? Well, that's good to know. Okay, Kong. Salamat. Chief, salamat din. You both have a good day. Salamat. I just got off the phone with Congressman Rodrigo and the chief of N P O P. It's official. Arturo Prago is the prime suspect of the land-grabbing incident dun sa Bagong Paraiso. Which makes you, Don Silvio, their key witness. Congratulations, your name is cleared.
That's my fiancé.
And that's my boy.
Well, can't say it was cheap, pero worth it ang lahat ng suhol. And of course, inyong dalawa, attorney, judge. This wouldn't have been possible without you. Salamat.
At dahil dyan, V I P na din kayo sa kasal ni Dwayne at ni Amber, ha? Tama-tama, nabawasan ang mga bisita namin.
Eh, nagpaparamdam lang naman yun kapag may kailangan siya sa amin eh.
Oo nga, walang bago sa mga yan! Wala akong plano tumakbo sa kahit na anong posisyon sa gobyerno. Pero hindi ko masikmura na binababoy nila yung bayan natin. Bilang tagapagmana ng pamilya Perez, gagawin ko ang lahat para matulungan kayo. Alam ko na malaki ang pangangailangan nyo ngayon. Kaya tanggapin nyo muna to, pansamantalang tulong.
Ayuda ba yan?
Uy, pera!
Maraming salamat, Totoy. Malaking tulong to para sa amin ng pamilya ko. Sabi ko na nga ba, bayani ka.
Walang anuman, Mang Tupe. Pero gaya ng sinabi ko kanina, pansamantalang tulong lang yan. Hindi ako nandito para lang magpamudmud ng pera. Nandito ako para baguhin ang sistema.
Maraming salamat.
Totoy, oh.
Walang anuman.
Sabi niya eh.
Salamat, Totoy! Makakabayad na ako ng utang!
Talaga, Totoy.
Sanang Ng tawad sa inyo sa tagal na panahon na pananahimik ko.
Uy, tingnan niyo to.
Dahil sa kalagayan ko ngayon.
Ang tigas talaga ng mukha ng hayop na yun. Pagkatapos ng lahat ng kasamaan na ginawa niya.
Tulad niyo,
Malungkot pa dyan, siguradong marami pa rin siyang maluloko.
Eh, kilala niyo naman yung mga Pilipino, sobrang bibilis magpatawad, kaya lahat sila hindi sila natuto eh.
Kaya kahit kailan, hindi ko mapapatawad ang mga Castillo. Si Dwayne at si Ruby.
Oo nga pala, Rocky. Kamusta yung pangaanting mo dun sa bata mo?
Still no signs of Onyx pa. Pasensya.
Pressured na pressured na yung anak mo, nasa stress na. Why don't we just share a toast for Amber and Dwayne's wedding?
Amber. To Amber and Dwayne's wedding.
So Amber and Dwayne's wedding. Cheers.
Cheers. Welcome to the family, son.
Thank you. Thank you.
Natuto na ako. Kapag nakausap na namin ni Tito Arco ang mga ibang doon, para mapalakas ang puwersa natin, sila naman ang leleksyonan ko. Walang kapatawaran ang kasamaan nila. Ako mismo ang papatay sa mga Castillo. Kay Dwayne, kay Ruby.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Mukhang nagkakasiyahan sila dun sa taas ah.
O pre, bakit?
Eh, balita ko parang ikakasal na si Congressman Dwayne kay Mama Amber.
Ayos, may backer na tayong congressman.
Oo nga eh.
Paano ka nakakasiguradong hindi magiging problema si Totoy Bato?
Well, bata pa naman yung si Totoy. Baguhan lang siya dito sa mundo natin pero he's looking for guidance. Our guidance. And we can lead him anywhere we want.
Hindi lang sa akin dapat magbayad si Dwayne, kung hindi sa buong Pook Paraiso.
May nakausap ako kanina eh. Kahit paano naman daw nakakatulong si Dwayne.
Chong Father, sana hindi mo minamasama ang pagtulong namin.
Binabanggit ko lang sa'yo ang sentimiento ng iba.
Ikaw po ba? Ano ang sentimiento niyo?
Mas maganda ka pa pala sa malapitan.
Umpisa pa lang.
Toy, kung ako sa'yo, sulitin mo na ang opportunity to make the much-needed alliance with the Dons.
Yung mag-ina, nagkasakit yung anak.
Alam mo, hindi ko malaman kung bakit buhay pa yung mag-anak na yan eh. Kasi alam naman ni Totoy na tayo nagpasabog ng simbahan. <laughs> Pero paano naman nila nalaman yung sekreto nating tatlo, ha? Stanley, baka naman meron ka pang pinagkwentuhan tungkol sa sekreto natin.
Toy, ikakasal daw si Dwayne at Amber.
Di papakutsa, di papapugo.